For today's video, magluluto tayo ng bulanglang. Meron tayong kalamismis. Sa iba ang tawag dito ay ano nga? Sigarilyas. May kalabasa, tapos dahon ng kamote, talong, kalamansi, kibal, dahon ng bago, at patola. Hugas bigas ang ating ginamit para sa sabaw.
Let's go! Lutuin na natin.
Oo.
Nakalagay na ang kalabasa at saka yung buto ng kibal.
Kasya na are, mami, ano? Mami!
<laughs> May kamali-mali din eh. Sahog mo na rin kibal.
Hindi muna yan.
Nakakilo na, nakakulo na.
Are! Inyo na, are. Hahatiin ko pa.
Amin na yan. Tapos, sasahog na natin ang sigarilyas. Kalamismis dito sa Batangas. At saka ang upo. Ay! Patola pala yan. <laughs> Sorry. At saka ang kibal.
Ili.
Malapit na po maluto ang ating gulay. Kaya isasahog na natin ang okra at saka ang talong.
Sanay na sanay ako magluto, guys.
Halu-haluin. May asin na po yan, tsaka paminta. Tsaka kayo po, nasa inyo kung gusto nyo lagyan ng mga kung ano-ano pang pampasarap. At para sa ating final na sahog, isasahog na natin ang dahon ng bago at dahon ng kamote. Tapos, papakuluin lang siya at yun na, may pang-ulam na tayo. Gulay pala, may gulay. Try nyo, masustansya yan. Bye-bye!